Kilala nyo ba tong puno na to guys? Oh, anong klaseng ano to? Anong klaseng berries ito? Ito yung tinatawag na mulberry. Oh, yan. Dito lang yan sa Happy Town. Oh. Ito mahinog na guys. Ito mahinog oh. Kuha tayo. Tikman natin guys. No? Huwag na natin hugasan guys kasi umulan naman kanina eh. Hinugasan na ng nature. <laughs> Maasim-asim pala ito. Maasim-asim. Ito mayroon pa dito. Yan oh. Yung ano guys, yung medyo hindi pa masyado hinog, medyo maasim. <laughs> Daming bunga.